Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si uh, Iman Ismail. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Tanong ko lang po kung dapat ba dapat po bang putulin ang pagtashahhud sa awal at akhir kapag ang imam ay nagtakbir na at nagtaslim na para lamang makasunod. Okay. Sa pagtatashahhud, tapusin niyo po muna. Sa pagtatashahhud, halimbawa sa unang tashahhud at tumayo na po yung imam sa pangatlong raka'a, so tapusin niyo na po ang pagtatashahhud. Walang problemang maiwan ka dito. Ganon din po sa tashahhud al-akhir. Halimbawa, nagta, habang nagtatashahhud ka pa at ang imam mo ay nagsalam na, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Then ikaw ay nagtatashahhud ka pa lang at hindi mo pa natatapos basahin ang tashahhud hanggang sa dulo, ay walang problema, natapusin mo po muna. At sinabi ng ating mga ulama na hindi ito maituturing na ikaw ay uh, nagpapaiwan o nagpapaliban. So walang problema dito, natapusin mo muna ang tashahhud al-awwal o ang tashahhud al-akhir bago ka sumunod sa imam. So ang payo ko lang, huwag masyadong tagalan yung pagbabasa. Katamtaman lang ang pagbabasa para hindi masyadong maiwanan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.